Orly, may baril ka ba?
Yes, Your Honor, may service firearms po ako.
Meron ka.
Yes, Your Honor.
May permit to carry yan.
Yes, Your Honor.
Ah, very good. So you can defend yourself pag merong interesado sa buhay mo.
Yes, Your Honor, at hindi ko na kailangan yung witness protection, Your Honor. Kaya ko ang sarili ko.
Oh, yan ang Marines. Yan ang Marines.
Teka, paano yung meron kami ritong motion sana na koberan ka ng protective custody ng Senate? Baka makatulong sa'yo. Okay lang ba o ayaw mo rin yon?
Ayaw ko rin, Your Honor, at ayaw ko nang maka-istorbo pa ng ibang tao, Your Honor.
Uwa! Marines!
Talagang kaya mong proteksyonan ang sarili mo.
Marines!
Yes, Your Honor. At may mga tropa naman ako na kayang dumipensa sa akin, Your Honor.
Please follow, like, and subscribe to Just4FunPolls for more content on trending issues, debates, and community polls.